Engkantada! Layuan mo kami!
Mabait po na engkantada si Winnie. Winnie? Okay ka lang ba?
Teka, parang umiikot yata ang paningin ko.
Uy, duwende. Layuan mo kami dito, ha?
Daddy, huwag po kayong matakot kay Winnie. Mabait po siya, di ba, Winnie?
Oo nga, Daddy Bong, I am very friendly. At saka hindi ako duwende. Isa po akong pixie.
Di ba? Sabi niyo, hindi kayo naniniwala sa mga pixie. Kaya ko po pinakikilala sa inyo si Winnie para malaman niyo na totoo yung sinasabi ko.
Hindi nga kami pwede makipag-usap sa mga tao. Pero alang-alang kay Daisy, ito ako, nagpakita ako sa inyo. Para na rin maipaliwanag ko kung bakit unti-unti kayo nagbabago. At dahil sa wish ni Daisy, magiging babae ka na.
Hindi pa rin ako makapaniwala.
Na magiging mommy kayo?
Hindi. Hindi ako makapaniwala na totoo pala yung sinasabi ni, ni Rose, yung yumao kong asawa. Totoo pala mga pixie. Totoo pala mga engkantada.
Oh, eh di ngayon alam niyo nang hindi nagsisinungaling si Daisy.
Daddy, sorry po ah. Kaya ko lang naman po iniling na maging mami kayo. Dahil nagtatampo ako sa inyo noon.
Naiintindihan naman kita eh kung bakit mo ginawa yun eh. Talaga namang naging pabaya akong ama. Pero siguro naman, kaya ko pang magbago. Winnie, baka naman meron kang alam na solusyon para mawala tong sumpa. Ayoko maging babae. Ha? Baka pwede mo kaming tulungan.
Ay, hindi ko maipapangako na matutulungan ko kayo. Dahil sa pagkakaalam ko, sa oras na nag-wish sa Wishy-Wishy Flower, eh magkakatotoo na yun. Wala nang bawian. Sorry!